Nanghingi lang po kami ng gamit pantrabaho kasi po yung trabaho namin sa barko sa freezer.
Walang protection na ibinibigay sa inyo sa, para sa trabaho nyo na nag-work sa loob ng freezer.
Bal Bali nga nakahubad kami sir nagpapasok dyan eh.
Nakahubad?
Opo.
Nung marinig nila yon na parang nagreklamo ang dating, pinaalis kayo.
O sir.
Pwede po silang pumunta sa ating puntanggapan at idulog po nila ang kanilang complaints para maihayag po nila o makuha natin ang kanilang statement. Bukas na bukas din ipapatawag po natin ang ahensya natin. Yan po ay hindi natin uh, babaliwalain.
Narinig ko po yung kaso nila.
Opo.
Siyempre, tutulungan natin. We will take care of them.
Thank you, thank you.
Kung ano rin, meron din naman tayong hotel, kami na rin ang bahala.
Thank you ha, Sir Arnel.
Sige po.
Sasamahan namin kayo dun sa O W A, hotel, libre, pagkain, lahat. And then yung O W A, magbibigay ng pera para sa inyo naman yon.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Pagdating naman po sa D M W, bibigyan kayo ng D M W ng pera plus sisingilin ng D M W yung sweldo ninyo.
Ay, salamat po, sir.
Thank you sir.
Sige po.
Kumusta na po kayo since kahapon at uh, na-accommodate po kayo? Kayo, nabalitaan ko po, tinuloy po kayo ng O W A sa hotel.
Opo.
Okay, kumusta po kayo ngayon, sir?
Medyo blooming na ngayon ma'am nung unang interview medyo ano ma'am, eh, nangingitim pa. Ngayon okay na eh.
Medyo nakakangiti na kayo ngayon, sir.
Opo ma'am.
Kayo, sir, kumusta po kayo?
Nakatulog din ng maayos sa hotel kasi tapos ano, relax-relax yung katawan.
Mm.
Okay na po, ma'am.
At uh, ngayon nga, nandito tayo ngayon sa D M W. So, magsiset tayo ng meeting today. Pero habang inaantay natin yung meeting natin, ayun nga, gusto ko muna kayo ngang makausap at kumustahin din. Uh, and then, uh, mula kahapon po, nag-reach out na ba sa inyo, sir, yung agency ninyo? Nakausap nyo na ba?
Hindi naman sila nag ano sa amin mag-usap. Wala, wala silang contact.
Isa sa mga uh, nabanggit din po kayo po ay galing sa iba't ibang probinsya. Tama. So, ikaw, sir, galing po kayo na Isabela.
Isabela ma'am.
Gano'n na po kayo katagal, sir, na talagang nags- nagsiseafarer?
Ah, matagal na ma'am. Simula twenty ten pa. Isang taon lang tigil ko ma'am.
So, talagang sa dagat kayo, sir, nade-deploy?
Opo ma'am.
Tagal na rin kayo, sir. Gano'n na po kayo katagal?
Ah, two thousand eighteen, ma'am.
twenty eighteen.
Opo.
Si sir?
twenty fifteen, ma'am.
twenty fifteen. So, medyo matatagal na rin po talaga. So, ito ba ang unang pagkakataon na naka-experience po kayo ng ganito?
Ganito lang po na nangyari sa buong kwan namin kahit nag-usap kami, kung nangyari sa kanila, hindi rin. Ganito lang daw na ganitong barko lang yung ano na gumawa sa amin na ganyan. Sa kunting bagay lang so, ah, dapat kasi bigay nila yung Pangsuot, pang request namin na pangsuot para makatrabaho kami ng maayos. Yun lang po.
Itong barko namin, yung last namin barko, isang request lang namin, binibigay agad.
Yun, yun ang maganda. Yung dati niyong kapitan, parang ganon, or yung
Oras-oras. Yung,
Kahit makita, makita niya
barko.
yung oras na yun.
naman butas-butas yung ano, mga gloves mo, may ba kapitan, makita lang butas-butas, bigyan agad ng mga gamit yan.
Pero dito,
Dito wala.
Dito hindi, hingi ka, ano pa, puwiin ka no.
kung kayo po ang tatanungin, sir, ah, kumbaga parang blanco rin kayo nung biglang pinapauwi na kayo. Ano ba ang sabi exactly sa inyo?
Wala po, ma'am. Ako nakaintindi nun sa kapitan eh.
Sino, sino po ang kinausap sa inyo na para...
Walang kapitan. Eh, yung kapitan, pag bukas ng pintuan namin, ako yung naka, ano, nakasagot.
Mm-mm.
Yung mga maleta nyo, tapos kayo, bumaba na kayo, nandiyan na yung carrier, kanya ganun. Kasi ako yung nakaintindi ng Chinese sa kanila, kasi sa kanila nung dati, ano.
Mm. Sa agency niyo po, wala rin po kayo natanggap na sagot bakit po kayo pinabiglaang ganon?
Binigay na lang po. Wala. Wala po. Pagkatapos ng usap namin nun, wala na po, ma'am.
Wala, ma'am. Walang contact sa agency po.
Puwersa na kayong paalisin.
Kami po, ma'am.
Ano na pong nasa utak niyo nun, sir? Ano nang
Wala kami.
Blanco kami, blanco kami mami kasi yung gusto namin talaga sa laot, makatrabaho, makatulong sa pamilya namin.
tumatakbo sa isip niyo?
Kasi kapag kasi kami bilang ex-crew, alam na namin na mangyari sa buhay namin sa bar, magbabarko ka. Kahit anong mangyari diyan, isusubo mo ang buhay mo sa mga trabaho, kahit anong trabaho. E kaso lang, importante talaga yung ano mo, yung safety kwan mo, safety mo sa buhay mo.
Pero da- dati, ah, yun nga, may mga pinakita po kayong pictures, videos. Ano mga nak- nakakain niyo dun, sir? Parehas din ba sa mga dati niyo or medyo iba yung ngayon? Na iba?
Talaga, ma'am, kasi yung pinakita namin na ulam, anim kami kakain yan. Tapos sa isang araw, dalawa lang kami kakain yan. Eh, isa, yung isa lugaw pa yan ang kinakain namin.
Pero ah, napabalita niyo ba to sa agency niyo, sir? Or...
Nabalita na namin ang kwento namin. Yung ang sabi lang nila, uh, igawa na namin ng aksyon, pero ganun pa rin, wala pa rin.
Pero nung nakalanding na kayo dito sa Pilipinas, sir, eh, syempre, ayun na, nakalanding na kayo. Ano na po ang next na step niyo na ginawa?
Yung pala ginawa namin, nag-usap kami kasi alam namin na si Sir Raffy makatulong sa mga mga minaapi ng mga, mga worker. Kaya sabi namin, gawan lang tayo ng paraan na makausap natin si Sir Tulfo kung anong kung ano ang aksyon niya. Kasi nagpunta ako sa opisina, wala talaga.
So, ni piso, wala po kayong dalang pera na nasahod or pack, wala talaga.
Wala, ma'am, kasi dalawang buwan na pina-check ko sa asawa ko na yung A T M ko na rating ng ano, wala dumating. Kaya sakit rin sa akin kasi pamilya ko, kahit piso wala.
Bibigay ko na rin po yung ipinangako ni Senator Raffy na para meron po kayong makupa- maipadala sa family ninyo or sa mga close uh, family ninyo tulad ni Kuya. Ay, ito po, hawak ko na po ang uh, nagkakahalagang, sa, nabanggit po niya five hundred dollars po, no? Pero sabi ni, ninyo, sir, i-convert na natin into peso. So, dala ko na po ang tig twenty-seven thousand five hundred po para po sa inyong apat po. Okay?
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong mo sa amin. Makapadala kami sa pamilya namin. Sir Raffy, sana marami ka pang matulungan ng mga uh, Filipino workers. Sir Raffy, mabuhay ka, Sir Raffy. Maraming maraming salamat po. God bless you po.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, magandang hapon, Sen. As, as, as promised, kinupkop ko na tong ating mga babies, no? At ah, yung pangako natin pangailangan, eh kakahiya kasi kay Senator eh dahil lagi kaming sinusuportahan with the budget. Sen, maraming salamat. Nakakahiya naman na ibigay namin sa inyo eh tig sa sampung libo lang. So ginawa na natin singkwenta mil bawat isa. At tiningnan natin kung ito naman mapapayagan, chinek namin mabuti, umubra naman. Kasi nga eh yung pinagdaanan nitong apat na to eh napakahirap. Na wala rin sinahod, dalawang buwan ano. Nagtrabaho na nga, wala pang baon, walang kahit na ano. At uh, kaya ginawa natin ng paraan, yung immediate needs nila ay uh, matugunan natin.
Okay. And of course, isa pa po sa pin- pinagpapasalamat namin, Sir Arnel, ay naka-finally, na inaccommodate niyo po sila sa isang hotel, eh nakatulog daw po sila. Kumusta, sir, ang ano nyo, hotel ninyo, sir? Okay naman po.
Uh, okay naman po. Maraming maraming salamat po kasi sa maraming araw na dinanas namin, pinahiga mo kami sa mabuting sitwasyon, sir. At saka binigyan mo kami ng maraming uh, tulong sa amin. Uh, malaking tulong na po yun, yung tagsi singkwenta mil bawat tao, sir. Maraming maraming salamat po, Sir uh, Arnell Ignacio at saka Sir Raffy Tulfo. Maraming salamat.
Ito pong agency naman po nila, paano natin sila habulin dahil nabanggit nga ni Senator, eh, kung kailangan, mas mapaimbestigahan pa po or mapasara kung kinakailangan, and with the coordination and help na rin po siguro ng D M W natin.
Oh, I agree, I agree. Kasi mukhang uh, there's more to it dito sa kaso nito. Eh, yung mga nakukuha nating impormasyon, mukhang nandun lang to sa surface. Mukhang mas malalim na investigasyon ang dapat magawa dito. And uh, the right questions should be asked by uh, the investigator. Kasi mukhang nag-i-skirt ito ng ano eh, ng uh, tunay na issue. Oh, sige, di ba? Mahabang diskusyon to, hindi ko madidiscuss dito eh.
And again, uh, sir, any last message na lang sa ating mga seafarers, saka iba pa pong mga O F Ws natin na ganito yung mga pinagdaan.
Okay, ito ah, ah, pinapirma sila ng kontrata na hindi nababasa ng buo, meron takip. Pagka mga ganyan na ang inyong kadil, ako pinapayo ko kagad, wag ka kayong tumutuloy and always uh, have the protection of the D M W kasi nasa kanila yung ano eh, yung mga accredited na mga agencies. Ito ba, ito kailangan malaman natin accredited. Accredited ba to? Oo, so ito eh, kailangan talaga yung siguro no, ang dagdag natin dito, pagka nagpipirmahan merong nakabantay eh. Kasi hindi sila makapalag eh. But anyway, doon sa mga seafarers, proteksyonan niyo yung sarili niyo lagi sa tamang, tama at sapat na kaalaman. Kasi mahirap kapag ka nandun ka na, tsaka mo ipaglalaban yung karapatan na yan. Pero naipit ka na. So, uh, magpasalamat tayo dahil meron tayong pagkakataon na tumulong at meron tayong facilities at meron tayong means para makatulong. And uh, yun naman ang pangako natin kay Senator uh, Raffy na tamang-tama lamang nasuklian namin na mahusay na serbisyo, mabilis at uh, efficient, sufficient na tulong dahil sa suportang binibigay niya sa O W A.
Sir Arnel, maraming salamat po. And uh, in behalf of Senator Raffy, again, another mga kababayan natin ang napasaya natin. And ayan uh, po kayo.
Sa tulong mo, sir.
Salamat, sir.
Thank you, sir.
Maraming maraming sir.
So ayun sir, antayin na lang po natin no, kung ano pa po yung uh, mas mapapalawigin natin yung investigation and hopefully humarap yung agency niyo sir at mapag-usapan po yung nararapat po para sa inyo. Again Sir Arnel, maraming salamat po.
Anytime, anytime.
Nandito ngayon ang ating representative at uh, unahin muna natin no, na makausap ang agency to hear their side kung bakit po uh, Sir Romeo na pauwi bigla itong mga seafarers natin nang walang notice at uh, ano po ba ang uh, nangyari talaga dito sa mga ito at bakit na, lumalabas na napabayaan po.
Una po sa lahat, actually di po napabayaan yung ating mga seafarers, no? Uh, inassist po namin sila habang nasa barko sila. May mga conversation kami na, mga, na ina-assist namin sila. And pagdating naman po dun sa reason kung bakit sila pinauwi, uh, yung naging reason nga po is yung nag-strike po sila sa barko. So dahil po doon, uh, pinauwi sila, binilan sila ng ticket ng employer hanggang makauwi dito sa Pilipinas. Ang naging problema lang sa side namin, uh, medyo hindi kami nagkaroon ng proper communication dahil dumiretso sila sa tanggapan ni Sir Raffy, uh, hindi sila agad nag-report sa amin. Pero still, uh, andito kami ngayon para ayusin kung ano man yung mga dapat ayusin uh, in terms of sa kanilang mga cases.
So nabanggit niyo po sir na nagkaroon ng strike, no, to clarify. So ito kasing mga seafarers natin, nag, siguro kaya sila nag-strike is because wala nga silang mga tamang equipment or mga gloves, yun nga safety gears, kaya hindi sila makapag-work. So for them, paano kami mag-work kung hindi naman wala kaming mga Uh, kesyo gears, ganito. Paano?
Ah, actually, yung mga nirereklamo naman po nila sa barko, yung mga kakulangan na sinasabi nila, ah, willing naman po na ayusin yun. Yung, willing naman pong ibigay yung mga supplies na sinasabi nila. Kaya lang, ang nangyari lang po, ah, sabi po ng captain, hindi daw po sila bumabalik sa trabaho kahit na igagrant naman po yung request nila. Kumbaga parang nagkaroon din po ng misunderstanding sa side nila at saka sa side ng kapitan.
Hindi naman sa strike yun, ma'am. Paano ka nga, sir, makapagtrabaho? May wala kang kamay gamitin mo sa yelo? Hindi, hindi mapapasok ka. Ikaw gusto mo ba magtrabaho ng ganun? Kamay-kamay lang? Siyempre, hindi kami magtrabaho yan, sir. Safety first muna bago trabaho.
Nagkaroon ba ba ng communication, sir, sa pag-uwi nyo dito sa kanila or wala na?
Wala na po, ma'am.
Wala na po, ma'am. Wala na pag-uwi namin, wala na.
So, nung, nung mga, yung mga ticket ninyo, paano po naging booking lahat?
Doon sa, inabot lang dun sa, sabi niyang Grab, mag,
Hindi, hindi inabot, ma'am. Hindi po siya inabot. Bale po siya Grab taxi. Pinakita lang po sa cellphone niya, sinend sa kanya. Sabi, ito ang i-type niyong uh, details ng plate number three K. Uh, ano, ano na yun.
Sir, eto pala yun, no, to clarify, may Grab, parang ang pagkakaintindi ni Senator nga dito, may tumulong lang sa kanila eh, na uh, nagbigay pa nga daw ng kaunting pamasahe. So, sino ba ito? Connected ba ito sa inyo, sir? Aware ba kayo? Sino ba ang nag-book ng ticket nila? Kasi wala talagang, wala silang alam eh, biglang pinauwi eh.
Ang nag-book po ng ticket nila is yung employer. Actually, yung, yung Grab taxi po na sinasabi nila, representative po yun ng employer. Kasi,
Ba- ba't hindi siya nagpakilala kaya na
Sabi niya kasi,
ano ba siya, Chinese?
hindi ako ang agent niyo, sabi niya. Grab lang ako. May, may record dyan sa amin yan eh.
parang napag-utusan lang din siya ng someone?
Opo, kumbaga, alam po namin yun.
So, eto sir, hindi nyo rin alam.
Alam po namin na susunduin po sila sa port, dadalhin sila sa airport.
Ganun pala yung pag-alaga niyo, sir. Pag mag-request, walang bigay. Ganun pala kayo mag-alaga. Di, paano pag mag- mga gamit namin wala?
So, sa inyo, sir, ano po ang nais ninyong mangyari, mga uh, sir, seafarer na?
Uh, willing naman po kayo makipag-settle. Yun nga ma'am, uh, ma-settle lang kung kano yung gusto nilang bigay, eh pag-usapan po.
Ganon din po ba sa inyo, sir?
Opo, ma'am.
Sige, so yun nga ang pag-uusapan natin ngayon with the uh, D M W, sir. And hopefully by Friday, as per Sir Raffy, eh, sana po mabayaran po itong mga seafarer natin. At kayo naman po ay, sir, willing magbayad.
Willing na willing naman po. Kasi pinaghirapan po nila yun. Hindi naman po namin ibubulsa kung ano man yung para sa kanila.
Ano lang pong gusto niyo sabihin, sir, sa apat nating seafarer na nagpatulfo na dahil po dito sa nangyari sa, sa agency at sa kanila?
Ang uh, gusto ko lang masabi, syempre, uh, unang-una, sana hindi na maulit kung ano man yung nangyari ngayon. Kasi syempre, kung, nag, kung naapektuhan kayo, syempre naapektuhan din yung company namin, diba? Doon sa mga nangyaring, doon sa nakita namin na ano, na na live dun sa program ni Sir Raffy. Kumbaga, parang nadikdik kasi ng sobra yung Britmark. Which is, syempre, aminin namin may pagkukulang sa part namin. Pero syempre, may pagkukulang din naman sa part nyo. Nung pagdating nyo, hindi nyo man lang kami kinausap. May nagpunta doon sa office, si Sir lang mag-isa, hindi pa ako naantay. Diba? Kaya ang ano lang, parang nagkaroon ng miscommunication sa part natin. Sana hindi na lang maulit.
Ah, pumunta po ako, sir, kasi nagabi na eh, ah, mga six thirty na kami umalis doon. Eh, siyempre gabi na yan. Tapos wala pa kami, hindi ko pa alam kasi wala kaming pira-pira kasi inutang pa namin yung pira papunta doon. Kaya hindi ko alam, hindi ka naman nagkontak kung pupunta ka talaga kasi gabi na. Yung mga kasama mo nauwian na, eh, anong gagawin ko doon? Na wala naman ako kalam-alam.
Ayan. Pero anyway, sir, yun nga, ang importante, sabi ng agency, ibibigay po kung ano man po yung demand ninyo. At yun nga po yung pag-uusapan natin. And uh, malaman natin later on kung ano po ang final na decision po na manggagaling po yan sa inyo pong apat. Okay, sir? Sige, maraming salamat. Mga sir, and of course, kasama natin ulit ang agency natin. And of course, eto, kasama natin ngayon si um, Ma'am Director para mangyari yung settlement natin ngayon na napagkasunduan po ninyo. So ma'am, um, again, ano po ang uh, inaasahan nating mangyari today and hopefully ay, uh, ayun nga, magkaroon ng uh, magandang pirmahan at matapos na po itong, mabayaran po itong mga uh, seafarers natin.
Sa ngayon po, andito po sila para tuparin, no, ang nauna na nating napagkasunduan. No? Kasi nagkaroon na po tayo ng preliminary conference nung ma-receive po namin ang request for assistance ng ating apat na seafarers, kagyat po namin pinatawag ang kanilang ahensya para po pag-usapan dito ang kanilang hinaing, kagaya nila ng unpaid salary, no, at yung non-provision of safety gear and illegal na pagdetermina ng kanilang kontrata. So may una na po sila na pag-usapan at sa ngayon po ay inaasahan na natin ibibigay yun ng ahensya ang kanilang napagkasunduan.
So ngayon sir, uh, okay na po, dala na po ng agency sir yung pera.
Uh, opo, dala na po namin yung settlement para sa kanila. Actually, uh, willing naman po talaga kaming ibigay kung ano man yung para sa kanila, no? So, nagkaroon lang tayo ng ano ng mga hindi pagkakaunawaan or miscommunication sa part nila, sa part din namin. Pero ngayon, andito kami ngayon para ayusin at ibigay kung ano man yung para sa kanila.
Ngayon po ay uh, ready naman na po yung pera, so i-receive nyo na lang po and then uh, yun pa pong isang naipangako rin po ng uh, D M W na iaabot din po financial assistance. Paano ang magiging proseso nun ma'am, dahil ngayon nga may mga papers pong kailangan pang pirmahan and mag-open pa ata ng bank account itong ilan sa ating mga seafarers.
Well, on top of what was already uh, offered and received by, by our uh, seafarers, no, uh, kami po dito sa D M W ay kasalukuyan din pong pinoproseso ang financial assistance sa ilalim ng ating Action Fund. Ang ating pong mga Seafarer, sila sir po, isa, bawat isa po sa kanila ay makakatanggap po ng financial assistance sa halagang fifty thousand pesos. So, ma- naumpisa na po ang pagkuha ng kanilang mga detalye kasi kailangan po natin para ma-secure po ang pagremita sa kanila ng uh, amount na yon, may bank details po sila. So, hindi na po nila kailangan bumalik pa dito sa aming opisina para i-claim po yung amount na yon, kundi respectively po, i-remit na po natin sa kanilang bank account. Also, on top of that, uh, kung sila po ay nangangailangan ng reintegration assistance, uh, i-refer po rin natin sila sa ating National Reintegration Center for O F Ws. Siguro po sa ating mga uh, deploying agency, siguraduhin po natin na namomonitor po natin ang kalagayan ng ating mga dinideploy. Hindi lang basta pagka-deploy, nakalimutan na po natin sila. Meron po tayong monitoring uh, obligation and also to report the status and conditions of our uh, seafarers or of our O F Ws. At kasama po sa pagmomonitor ay yung i-monitor din ang compliance, no, ng ating mga principal sa naaayon sa kontrata. Sa atin naman pong mga O F Ws, bukas po ang inyong tahanan. At kung kayo po ay may hinaing, uh, may gusto kayong idulog, pumunta lamang po kayo dito sa inyong tahanan at kayo agaran naming tutulungan.
Okay, so ito na. Ah, ngayon, ang ating mga seafarers. Hawak na po ninyo, sir, yung claims ninyo ah, na nagkakahalaga po ito ng one hundred ten thousand each, four hundred forty thousand in total sa inyo pong apat. So, last time, naka, naka-receive na rin po kayo sa O W A. Okay na po yung sa agency ninyo. And yung sa D M W po, i-remit na lang po yung fifty thousand each pa na tulong po from D M W. So, ano nararamdaman nyo ngayon, sir?
Ah, happy po, ma'am.
Si sir, siya yung umiiyak last time eh. So ngayon, ngiti-ngiti na. Sir, kayo, sir, iiyak pa ba kayo or tears of joy na po ngayon?
Tears of joy na po.
Masaya na po, ma'am.
Masaya na kami, ma'am, kasi, kasi nakuha na namin ang para sa amin.
Okay. At uh, ayun nga, um, dahil nga ito nga ulitin natin, one hundred ten thousand each po natanggap ninyo, plus yung fifty K from O W A and fifty K from D M W. And of course, ihabol ko rin yung tig twenty-seven thousand five hundred or five hundred dollars each na bigay ni Senator. So kung i-compute natin yun, marami-rami rin po yun, ano?
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Mabuhay po kayo. Sana marami po kayong matutulungan na katulad namin ng mga Filipino workers. Maraming salamat po, Senator, sa tulong mo. At nakuha na namin yung para sa amin at mga pera at sa mga tulong nyo. Maraming maraming salamat po sa O W A at sa D M W at sa kay Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po, sir.